Tapos po ay kalimitan po, meron po itong entrance.
Ah.
Yung pinapasukan nila. Ang ginagawa po namin pag wala, gumagawa na lang po kami ng sarili namin, yung ganito.
Ah.
Yung pong pwedeng kumapit.
Meron ako sa ulo eh.
<laughs>
Di, tragis lang. Pwede. De. Doon na ako sa pulot, ha?
Oo, sige.
Meron naman laman.
Ay, laman. Paano entrance?
Gawa niyo po ng entrance kahit po maliit lang.
Ayan.
Apo.
Ano kin...
Ah, uh, yun lang, kahit po yung basta anong nakapit.
Di na ililipat.
Ah, nakapit.
Pagka, minsan po ang nilalagay namin ay yung nandito talaga.
Oo.
Hmm. Hmm.
Ari na.
Ilabas, ilabas mo nga yung Yun po ay kung mag-i-split kayo.
Ari ga.
Pagka po hindi, ay di tatanggalin niyo na po itong mga ganito.
Mm.
Ah, wait lang. Tapos ito pong ganito, kapag ka po ganito ang kulay, wala na po itong laman.
Alin?
Ito po.
Ah, wala nang laman yan.
Ang laman na po yan ay ano, sabaw-sabaw na lang. Ito po ay nabasa.
Ah, nabasa.
Aba, paano to?
Ito tapon, yun po mga ganito, tinatapon na.
De.
Nasaan yung ating sako? Sa likod mo yata.
De. Tulungan mo.
Tayo tayo ng vlogger dito ah. Hey guys.
Ari yung pulot.
Ah, saan? Yan, yan, yan. Ito parang wala tayong makikita ng...
Kaya pala sabi ni tatay nung una niyang hiwalay, wala naman daw laman.
Ah, ito pong ganito.
Siguro ganyan.
E pagka po ganito, itatapon na po.
Lahat gayan?
Oo, halos lahat. Ayan, oh, pare-pares ng kulay.
Eh, ba't ay mapangalisin to? Isang buo.
Gawa kasi baka may lutot, sayang.
Ah. Ari mga nalipad.
Ito pong ganito ang maganda.
Ano yon?
Yung medyo puti po. Ito pong isa ay,
Ay, medyo puti.
Ayun ho ay may mga babing garne.
ito po ay dark.
Yung hong mga uod na maliliit.
May mga uod.
Ayun po ang maganda.
Apo, pag, pag, pag po ganito, wala na, tatapon na.
Mm.
Sige, titingnan ko yung nasa sako na yan kung ano yung wala na yan.
Ano to?
Para may basihan ako.
Paano to?
Parang hindi tayo makakapag-transfer.
Bakit?
Bakit? Kakaunti.
Kakaunti po ang ganito. Kapag ka po kasi madaming ganito, saka lang kami naglilipat.
Ah, sige.
Pero pag po kakaunti, hindi na po kasi ay baka maubusan naman ho yung isa.
Marami yung parang puti.
Apo.
Oh my God, yan napisa na.
Yeah.
Hindi ililipat?
Hindi na muna. Pero pwede mo, pwede mo tanggalin muna.
Pero, hindi ko lilipat.
Ah, uh, ilagay mo muna dito. Okay lang yan.
Yan, naglipat na.
Walang laman.
Yan.
Kakaunti nga, hindi tayo pwedeng mag-transfer. Dahil kakaunti po, hindi po talaga makakapaglipat.
Oo.
Parang harvest na laang po. Pero pagka po mag-transfer uh, uh, po, ilalagay niyo po ng entrance.
Oo.
Ito pong ganito, bali hahatiin ninyo. Yung halimbawa po ay ganito kadami. Yung isa po ay dito, yung isa ay dun sa kabila.
Mm.
Tapos pagka po kayo magta-transfer, lalagyan niyo po nitong dilaw. Ito po.
Saan ko ilalagay yan?
Dun po sa bagong bahay.
Ay, bagong bahay.
Up. Pero hindi po muna, dito na. Ay, shit.
Yung dilaw ay po, pollen, ah?
Pollen po.
Pollen, ah.
Yun po ay ano, parang pagkain muna nila uh, dahil bago po silang lipat.
Hmm. Ah.
Ito muna.
Naka, ano, nakapaligid lang.
Tapos yung honey po ay ganito. Ay, naku, ang layo pala.
Oo nga, bigla ma.
Eh, makakon ka, mami, ba?
Ah, masakit yan.
Hindi masakit, baka makapasok sa tenga.
Hmm. Wala yung honey ay kakaunti.
Kaya nga. Ah, wala siyang laman.
Hindi, meron. Harvest lang.
Yung ano yun, pakayod.
Akong mag, ano, harap mo din.
Oo.
Dapat pala, eh, paano ka malalaman agad yun?
Alin po?
Na marami na siyang laman na pwedeng i-transfer.
Minsan po ay pag, yun, minsan ho ay itong entrance ay ano na, yung uh, umextend na po na umextend yung
Minsan inaawa.
Yung lu- parang lupa.
entrance. Apo, yung ganito po. Minsan po ito ay palayo na ng palayo din sa gantong box.
Ah.
Hindi, siguro dapat malaki yung box mo.
Hindi, tama lang yan. Standard yan.
Ano ba? Ito pwede hindi na natin muna tanggalin.
Meron pa sa ilalim. Hindi na talaga. Di ba?
Bawasan natin to.
Mamaya na yun.
Mm. Ay, ito'y wala na. Ano?
Ano pa ang iba? Ano ba ito? Panapon din ito, di ba?
May mga honey ilan. Ito ah.
Oo nga, eh.
Yung uod niya na yung nakakain na na.
Ay, hindi ko po alam. <laughs> Ang alam ko lang po ay sa laywan.
Aray, parang wala naman masyado.
Wala na, tapon mo yun. Itak, itaktak mo na lang din. Babalik natin yung entrance kabila. Baka magpuntahan din. <laughs> Ano, kaya pa?
Mm.
Parang mabait pong lukot na to.
Kaya nga, hindi kagaya nung una natin pinunta.
Mabait po yung lukot nyo.
Bakit?
Noon pong nag, ano kami sa Bulacan Dos, talaga pong suot sa lahat.
Tsaka nangangagat talaga sila.
Ito po parang mabait.
Nagapang-gapang lang.
Ito.
Aray, huwag na aray.
Anong bata? Sige, isama mo.
Hmm? Mga din
Mm-mm. Mm-mm. Ano na lang inatanggalin mo.
Ang tuyo.
Mm-mm.
Nabasa pala yung lagay na yon.
Opo. Yun po yung sabi nung kami ina- nag-aaral pa. Yun ho yung sinabi. Noon po kasi nag-seminar kay Doc P J, parang hindi ho yung nabanggit.
Ay, meron. Ay, may laman eh.
Parang ano ito?
Bala ko nga mag-ipon ng bao.
Pwede po yun.
Sa bao ko ilalagay.
Yung iba po yung ano, patong lang ng patong para po mag, pag mag-harvest, edi gano'n lang ng gano'n. Tanggal lang ng tanggal.
Hmm.
Yun, ang dami. I-ano ko ulit, itaob. Tingin mo.
Ay, ano ba ay?
At pala'y marunong din magtanggal ng kwan, ng mga dapat tanggalin.
Opo. Minsan po ay pagka yung sobrang daming ganito, ay akin hong tinatanggal na para mag, medyo magluag. Pero wag na, wag pong uubusin. Hmm, tataon ko ulit. Hmm.
Hmm, tayo di.
Babalik natin ito. Parang walang nangangagat. Eh, wala din namamasok.
Kakaunti. Hindi kagaya nung kabila.
Sabagay. Yan, okay na yan. Balik na natin. Teka lang, akin na yung ano. Ito ba yun? Ito ba? Balik ko na ito dito.
Wala naman din maikutang puno eh.
Maano?
Ha?
Maano?
Walang maikutan.
Ah, mamaya. Ay, ito nga pala.
Ayan, yan ang dapat.
Tanggalin na natin. Ay. Hindi na, parang hindi na masyado magulo.
Diyan sila ulit.
Oo.
Dito yata nakaharap yung ano.
Okay.
Sabi kasi, sa nasisinagan daw ng araw yung butas eh. Kaya doon ko iniharap sa
Opo. Mm-hmm.
sa, sa nasisinagan.
Maiipit. Tapos po yung ganito, ay, yung ganito po, wag niyong hahayaan naka-open. Kasi yun po ay kalimitan pinupuntahan pa. Sa halip po na pumunta dito, dito po napunta.
Ah. Kaya pala sabi mo yung sako para nasisil.
Opo. Yan.
Wait na. Makakailang kaya sila.
Ay, susuko.
Ang dami eh. Wala tayong maikutang rambutan.
Amoy ano, no, iba yung amoy na.
Totoong honey.
Okay na yan? Wala na.
Kain muna kayo.
Sige po.
Kain muna po kayo. Nandun po yung
Ano po yung inyong itak? Baka po malagkit. Ang aming kamay ay malagkit.
Ay, mag-ugas po.
Ah, paano nila to aanuhin?
Pare, may...
Ari lang po yung honey. Ang ginag ang ginagawa po namin dito ay yung mga beacon.
Okay lang.
Kasi po ay minsan, hindi ko po alam ba't ganyan yung sa ganito, sa lukot. Pag sa uh, more na ganyan ninyo, hindi po lumabas yung ano.
Bakit? Ah, kailangan not natural.
Apo, drip.
Hmm, natural na. Ito ay pollen.
Pollen po. Yan po ay nabebenta daw, pinapatuyo kaso wala naman po kami alam na market.
Hmm.
Pero yan daw po nabibenta.
Oo.
Kasi yan po, di pag ito po natanggal, ay tapos na natitira naman yung ano niya.
Hmm.
Ano po.
Pollen. Ito yung pinatikim yata sa amin ni Doc P J eh.
Wari ko po.
Yung pinakain.
Opo. Medyo maasim ho.
Maasim nga.
Sige po, okay na po ako.
Kain muna po kayo.
Ang bait naman yung inyong lukot.
Hindi po siya nang
Well trained.
mana po sa amo.